Nagsisimula ang epikong manhwa na ito sa isang madilim at maunas na gabi sa isang sinaunang bahay sa China. May mga lalaking nakasuot ng itim na balabal na nakahilera, may nagtanong kung may tao ba roon, may tubig na naipon dahil sa tuloy-tuloy na ulan, may isang maruming bata na nakatayo sa ilalim ng ulan, nakaharap siya sa mga lalaking nakasuot ng itim, nakakakaba ang paraan ng kanilang pagtayo. Isang lalaking may pulang mata ang tumitig ng mabuti sa bata habang iniisip kung paano nagkaroon ng taong naninirahan sa saradong paaralan ng martial arts. Tinawag niyang batang mandirigma ang bata at nagtanong kung maaari ba silang manatili doon pansamantala upang makaiwas sa ulan. Sinuri ng bata ang mga lalaki, iniisip niya kung sino sila, nakakapagtaka para sa kanya na magalang ang mga ito kahit isa lang siyang bata. Naisip niyang baka nakita siya ng mga tao bilang isang batang Daoist na nagbabantay sa saradong paaralan. Magalang din niyang binati ang mga lalaki dahil iniisip niyang baka hindi sila masamang tao. Sinabi niyang nagsettle lang din siya doon sa saradong paaralan ilang taon na ang nakakalipas, kaya pwede rin silang manatili kung saan nila gusto. Gayunpaman, itinuro niya ang pavilion na ginagamit niya at sinabing huwag gamitin yun. Nagpasalamat ang mga lalaki sa kabutihang loob ng bata. Ang pinuno ng grupo ay nagutos sa lahat na huwag lumapit sa pavilion ng batang mandirigma at manatili sa ibang lugar. Tinanong niya kung naiintindihan, at lahat ay sumagot ng oo. Naghanap sila ng kanilang matutuluyan. Binasa ng bata ang salita sa kanilang balabal, nakasulat doon ang Tang. Nagtataka siya kung lahat ba sila ay galing sa iisang angkan. Interesado siyang malaman kung anong klaseng tao sila. Pero mas mahalaga ang iba niyang kailangang gawin ngayon. Pumasok siya sa kanyang pavilion, abala siya dahil oras na ng hapunan para sa mga bata. Ang seryosong tagpo ay napalitan ng masayang eksena nang makita natin ang bata na tuwang-tuwa. Siya ang ating pangunahing bida, na sigurado akong magugustuhan ninyo. Bumalik tayo sa kwento, masigla niyang tinawag ang lahat para kumain, may isang malaking kaldero, masaya niyang binuksan ang takip, at may maliit na kayumangging insekto na parang cricket sa loob. Sinabi ng bata na halos mahuli na siya, kaya siguradong gutom na ang mga insekto. Binuksan niya ang isa pang kaldero, may laman itong isang malaking gagamba na tinatawag na Black Earth Tiger, isang tarantulang likas sa Hainan, China. Isa itong malaking uri ng gagamba na lumalaki hanggang 20 sentimetro at may kakaibang guhit na parang itim na tigre. Gumamit siya ng chopstick para kunin ang insekto at pakainin si Black. Habang pinapakain niya ito, sinabi niyang hindi niya maisip kung paano siya mabubuhay kung wala ang mga ito. Kinagat ni Black ang insekto, natutuwa ang bata sa reaksyon nito. Humanga siya na ang gagambang kasing laki lang ng kuko dati ay dalawang beses nang nagpalit ng balat at lumaki ng ganoon. Masayang masaya siya, busog na si Black.
Sunod naman, binuksan niya ang isang drawer, may nakita siyang orange na butiki na may puting guhit, ito ay isang Bewangling Cave Gecko, katulad nito, kilala ang uri sa mga guhit sa katawan at buntot. Sinabi ng bata na mahirap hanapin ito dati dahil wala siyang pera sa kanyang nakaraang buhay, pero ngayon, kung lalabas siya, madali na lang itong makita kahit saan. Napupuno ng saya ang kanyang buhay habang pinapanood ang mga ito, pinakain niya ang butiki pero nakagat siya, habang sumisigaw siya, inalag niya ang daliri para alisin ito, pero nakakapit pa rin. Ang tagpong ito ay nagpaalala sa ating bida kung ano ang nangyari sa kanya bago ang lahat ng ito. Bago siya napunta sa katawang ito, isa siyang streamer, isang streamer na may napakalaking 1 milyong subscribers, isa siyang propesyonal na biologist na tinatawag na Spicy Fabri. Ang pangunahing nilalaman ng kanyang mga video ay tungkol sa makamandag na insekto at hayop. Ang problema ay ang live broadcast na ginawa niya para ipagdiwang ang pagkakaroon ng 1 milyong subscribers, ang 10 pinakamakamandag na ahas sa mundo, kabilang dito ang pinakadelikado, ang Black Mamba, na kilala bilang pinaka-agresibo. Ang paglalakbay niya sa Africa para hanapin ito ang naging sanhi ng kanyang kamatayan. Sinabi niya sa kanyang mga manunood na wala pa siyang nakikita at mahirap itong hanapin, nagdesisyon siyang magpahinga muna at subukang maghanap ulit. Sinabi ng mga manunood na maghihintay sila sa kanya, pagod na pagod na siya dahil hindi niya talaga ito mahanap. Sa chat, nag-aalala ang mga tao na baka nasa bahay lang ito at baka makagat siya. Ang Black Mamba na hindi niya makita kahit anong pilit ay nasa ibabaw lang pala ng refrigerator, nakapulupot, nakagat siya agad habang naka-live stream, at bigla, namatay ang ating bida. Balik sa kasalukuyan, napangiwi siya habang iniisip na nangyari yun kahit ginawa niya ang lahat para mahanap ang ahas. Samantala, ang matandang lalaki na nakaitim na balabal ay nasa labas ng pintuan ng pavilion, kumatok ito at tinawag ang batang mandirigma. Binuksan ng ating bida ang pinto at nagtanong kung may problema. Sinabi ng lalaki na gusto lang niyang magpasalamat dahil pinayagan sila nitong manatili habang umuulan. Inimbitahan din niya ang bata na maghapunan kasama nila dahil nakahuli sila ng USA sa narinig. Na-excite ang bata, mahilig siya sa karne, sa lahat ng panahon, ang karne lang na nakakain niya ay mga ahas at butiki. Masaya niyang tinanggap ang paanyaya at sumama sa kanila. Nag-set up sila ng bonfire, nagtipon-tipon sila sa paligid nito habang pinapanood ang pagluluto ng USA. Napansin ng matandang lalaki kung paano tumutulo ang laway ng bata habang nakatingin sa nilulutong USA. Sinabi nito na matatagalan pa bago maluto ang karne. Habang hinihintay, nagtanong ang matanda kung pwede bang magtanong ng ilang bagay. Medyo nahiya ang bata dahil nahuli siyang nakatitig ng matagal sa USA. Pumayag siya na magtanong ang matanda. Tinanong nito kung mag-isa lang ba siyang nakatira at ilang taon na siya. Hindi sigurado ang bata kung 14 o 15 na siya. Nagpasya siyang gumawa ng kwento na natamaan daw siya sa ulo noong bata pa siya kaya hindi niya masyadong naaalala ang nakaraan. Tinanong ng matanda kung mag-isa lang ba siya sa lugar na iyon. Sumagot siya ng oo dahil wala siyang talento, nagkukulong lang siya ng mga ahas at binibenta ang kanilang balat para mabuhay.
Hindi makapaniwala ang matanda na ganoon ang ginagawa niya kahit delikado. Sinabi ng bata na sanay na siya rito, may nagdala ng lutong bahagi ng USA para makakain na sila. Sinabi ng isang matanda na tiyak na gutom na ang batang mandirigma, nagpasalamat siya sa matanda. Sinabi ng bata na matagal na mula noong huli siyang nakakain ng karne. Kinain niya ang karne at kitang-kita ang kasiyahan sa kanyang mukha. Sa isip niya, naisip niyang ito ang tunay na kaligayahan. Masayang pinapanood ng matatanda ang bata habang kumakain. Sinabihan nila ang bata na makinig habang kumakain. Ibinunyag ng matandang lalaki na may hinahanap sila at tinanong ang bata kung may nakita na ba siya. Nagdalawang isip ang matanda kung sasabihin niya ito. Sinabi ng puti ang buhok na matanda sa patriarch na dahil may utang na loob sila sa batang mandirigma, baka pwede nang sabihin ito, at dahil baka hindi rin naman ito kilala ng bata, wala namang problema, at dahil mag-isa lang siya, wala rin siyang pagsasabihan. Sumang-ayon ang patriarch sa kanyang ama. Sinimulan niyang ipaliwanag, naghahanap sila ng isang malaking centipede na may asul na marka sa katawan. Nagulat ang bata nang marinig yon. Tinatawag nila itong blue spot centipede, malaki ito kaya inisip nilang baka nakita na ito ng bata. Tinanong ng bata kung gaano ito kalaki, sumagot ang patriarch na kapag adulto na ito, kaya nitong lunukin ng isang tao na kasing laki ng batang mandirigma. Namutla ang bata nang marinig yun, inisip niya na baka mali ang iniisip niyang bumalik lang siya ng ilang daang taon, dahil baka nasa ibang mundo siya. Sinabi ng puting buhok na matanda na huwag siyang mag-alala dahil mahuhuli na nila ang nilalang na yon. Tinanong ng bata kung huhulihin nila ito para alagaan, naguluhan ang matatanda sa sinabi niyang, alagaan. Natuwa ang puting buhok na matanda at napatawa ng malakas. Natatawa ang mga matatanda sa ideya ng pag-aalaga ng blue spot centipede. Sinabi ng patriarch na nakakatawa ang batang mandirigma, sumagot ang puting buhok na matanda na imposibleng alagaan yun, plano nilang gamitin ito bilang gamot. Nalito ang bata, akala niya noon ay mga traidor ang mga ito, pero ngayon iniisip niya na baka mga nagbebenta ng droga sila. Tinanong niya kung paano nagagamit ang mga centipede bilang gamot. Sinabi ng matandang may puting buhok na ang apo niya ay may malubhang sakit at ang inner core ng centipede na yun lamang ang makakapagligtas sa kanyang apo, kaya't ginagawa nila ang lahat para mahanap ito. Sinusubukan ng bata na buuin ang mga impormasyon, kinumpirma ng patriarch ang hinala niya, ang apo ng matandang may puting buhok ay anak ng patriarch. Para sa bata, mukhang sinusubukan lang nilang pakainin ang bata ng kahit ano dahil nasa bingit na ito ng kamatayan, hindi siya naniniwalang pwedeng gawing gamot ang centipede, pero alam niyang gagawin ng magulang ang lahat para sa kanilang anak, kahit na naaawa siya sa centipede, dahil tinrato siya ng mga lalaki gamit ang karne, nagdesisyon siyang tulungan sila. Sinimulan niyang ikwento ang tungkol sa centipede, at agad na nagtanong ang patriarch kung nakita na niya ito. Sumagot siyang hindi, pero idinagdag niya na kahit hindi niya alam kung ano ang isang blue spot centipede, baka may ideya siya kung saan ito mahahanap.
Kahit na namatay si Spicy Fabri dahil sa kagat ng ahas, mas may kumpiyansa siya kaysa sa iba pagdating sa makamandag na hayop. Sa tinatayang 8.7 milyong species, mga 20,000 species ang kilala bilang makamandag, at kabisado niya ang bawat isa. Siyempre, hindi exempted dito ang mga centipede. Pagdating sa makamandag na hayop, parang nasa palad lang ni Spicy Fabri ang lahat. Literal siyang isang naglalakad na ensiklopedya ng centipedes. Naalala ng ating bida ang lahat ng kaalaman niya tungkol sa centipedes, parang binubuksan niya ang isang libro sa kanyang isip. Binuksan niya ang mga pahina nito.